Akala ko sa mall na tayo kakain. Kasi sabi mo sa eating outside. Eating sa labas pala.
Pa,
Oh, bakit?
may pa-challenge ako sa'yo.
Anong challenge naman yan?
Basta, ang gagawin mo, pipili ka lang sa dalawa dito. Ayan o.
Oo.
Pipili ka lang sa dalawa na yan. Kung ano ang mapipili mo, yun ang gagawin mo na challenge.
Ganon?
Oo.
Oo, ayos yun ah.
Bilisan mo, pili ka. Pag-isipan mo na mabuti ang pipiliin mo ha. Pag-isipan mo.
Teka, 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 saglit lang.
Pili. Pili.
Ito, ito.
Ito? Sa baba?
Oo, ito. Oo, ito sa baba.
Sure ka na?
Oo.
Ah, sige. Kunin mo. Basahin mo.
Eating outside.
Ah.
Totoo to?
Oo.
Talaga?
Oo, yeah.
Kakain tayo sa labas?
Oo, kakain tayo sa labas.
O sige, ayos ah.
Gusto mo? Gusto mo kain tayo sa labas?
Siyempre, pinapili mo ako ng ano eh, ng challenge-challenge mo eh, oh.
Ah, sige. Ah, tara.
Tutuhanin mo yan.
Ah, tara. Tara na. Tayo.
Ay, magbibihis pa ako?
Ay, hindi na. Ganyan na suot mo. Okay na yan.
Talaga?
Oo.
Sige ah.
Oo. Tara.
Ayos yun ah. Eating outside. Sige, tara. Kain na tayo.
A few minutes later.
Wow, ang sarap naman ng kain ni Mister. Sa labas nga kumain.
Sabi mo sa labas.
Kaya nga.
Sa labas pala ng bahay.
<laughs> Eh, sabi ko naman sa'yo, di ba? Kakain tayo sa labas. Eh, ang napili mo kasi, eating outside. Eh, di sa labas ka kakain.
Kala ko naman sa mga ano. Kala ko Jollibee.
Jollibee.
Kakain.
Wala tayo budget na yan para kumain sa Jollibee.
O kaya sa Inasal man lang. Yung only rice.
Okay na yan. At least, kumain ka sa labas, di ba? Oh. Eh, ang napili mo kasi, eating outside eh.
Ang susunod, huwag ka na magpapa-challenge kung ganito lang din ha.
<laughs>
Nakakasakit ng damdamin.
Ayaw mo nun, oh. At least, kumain ka sa labas, oh. Dapat kasi ang napili mo yung sa taas.
Ba't ano ba yung sa taas?
Inside. <laughs> Eating it's inside.
Nangyari.
Oh, sarap na kain mo. Anong ulam mo ba, mister?
Gulay, may ano, may
Ah, gulay na may isda. Wow, ang sarap.
century tuna yan eh.
<laughs> Sayang. Kain ka lang ng kain para mabusog ka.
Ganda ng challenge mo.
<laughs> Ganun talaga eh. Eating outside ang napili mo eh.
Akala ko makakapunta tayo ng, ano, akala ko sa mall na tayo kakain.
Kasi sabi mo sa eating outside. Eating sa labas pala.
Tinupad ko lang yung napili mo. Ayan, eating outside. Kaya diyan ka kakain sa labas. Oh. Tama naman, di ba? Oh. Eating outside. Sa labas ka kakain. <laughs>
Kahit sana inasal man lang para may only rice.
Mamaya, dadagdagan kita ng kanin. Kukuha ko ano, kanin sa kaldero. Para ano, only rice.
Lupit. Ang lupit mo talaga.
<laughs> Kain ka lang para mabusog ka. Busog ka na? Hmm? Kain ka pa? Ha?
Okay na to.
Okay na yan?
Hmm.
<laughs>